Sa araw na ito, lahat ay puno ng saya, ng halakhak, ng pulang rosas at matatamis na salita. Mga pusong kumakabog, mga matang kumikislap, dahil sa pag-ibig na tila apoy na hindi mapapawi. Pero ang pag-ibig ba ay sukatan ng mga regalong natatanggap o ng kung gaano karaming "I love you" ang binibigkas? Hindi. Ang pag-ibig ay ang paghawak sa kamay sa gitna ng bagyo, ang pagpupunas ng luha kahit hindi mo ito sanhi. Ang pag-ibig ay hindi lang sa tamis ng halik o sa yakap na mahigpit, kundi sa pagsasabi ng "nandito ako," kahit sa mga gabing puno ng katahimikan. Ito ay ang pagpili araw-araw sa taong hindi perpekto, pero mahal mo pa rin ng buo. At kung sakali mang sa araw na ito, pakiramdam mo'y nag-iisa ka, hawakan mo ang sarili mong puso at alalahaning ikaw mismo ay isang kwentong puno ng pag-ibig. Dahil minsan, ang tunay na pag-ibig ay hindi lang matatagpuan sa iba, kundi sa pagtanggap at pagmamahal sa sarili mong kaluluwa. Kaya ngayong araw ng mga puso, hindi lang para sa mga magkasintahan ang araw na ito. Ito ay para sa iyo, sa iyo na patuloy na umiibig, sa iyo na patuloy na lumalaban, at sa iyo na nararapat mahalin ng buong buo.